Mabangga ka nga, eh, marunong ka. Mabangga ka. O, dito.
Kita.
Ito po, Nay. Pag yung anak ninyo nagda-drive ng sasakyan na minor pa lang sila, maging e-bike man ito o ano, dahil nadelikado yung anak ninyo dyan, kakasuhan ko po kayo.
Yan nga po.
Allowing minors to drive. Pwede kayong makasuhan dyan.
Yan nga po. Eh, di ko naman po alam na tinakas eh. Kasi wala naman ako. Totally na, minadali ko pa na pumunta dito eh.
Pero matatanggap niyo kapag kasuhan namin kayo. Ang kaso ninyo is allowing minors to drive. Child protection yun.
Eh, hindi ko naman po alam na,
Eh ganun talaga po ang batas. Kahit hindi natin alam, pag ang batas na-violate natin, makakasuhan tayo. Kasi kita nyo po, malalaki yung mga truck dyan sa likod. Nagda-drive yung anak ninyo ng e-bike. Pag maapakan yan, kaya pinoprotektahan ng gobyerno sa pamamagitan ng batas.
kaya nga. Tama, oo, tama naman po. Oh.
Di ba, pabayaan natin sa mga anak natin.
Tingin ko, nag-chat lang siya. Ma, nandito ako sa pulis. Ang ginagawa mo dyan, babantay ka ng bata. Inuuli ko ng pulis. Dala ko, ba't mo dala yung iba? Hindi ko naman ito pinagagamit. Paano nakita yung susi?
Hindi ba dapat pag magulang tayo, alam natin kung anong ginagawa ng mga anak natin?
Tulog po maghapon yan kasi siya nga po nagbabantay ng bata. Nakikita ko po. Bigla na lang nga po nag-chat nun kasi
Na ito na lang yung sitwasyon. Kung naapakan yung anak ninyo ng malalaking truck, anong mangyayari? Malalaking truck dumadaan dyan sa likod, oh.
kaya nga, hindi ko alam. Kaya nga tutulog po.
Naka-e-bike sila pag giwang-giwang. Pag naapakan yan, patay ang anak ninyo.
Oo nga, totoo naman yun.
Kaya pinaparusahan kayo ng batas sa kapabayaan ninyo sa mga anak ninyo. Pag ano yan, na dapat ninyong bantayan. Ano may-ari ng e-bike na yon?
Ako po.
Ayun, sa inyo pa palang e-bike.
Kaya nga po.
O paano napunta sa kanila yung susi?
Hindi ko nga po alam kung saan niya nila nakuha. Kasi po, kagabi pa po kami umalis. Anong oras ako umalis? 7? 8.
Ate, alam nyo, makukulong kayo sa sagot nyo sa akin na hindi ko po alam. Hindi ko po alam kung saan pumunta yung anak ko. Hindi ko po alam kung bakit sila naapakan ng truck.
Sir, kasi po, yung sinabi niya po na
Kasi pag ganun ang sagutin nyo sa akin, hindi kayo pwedeng magkaroon ng anak. Hindi nyo kasi alam eh.
siya lang.
Kasuhan ko kayo niyan. Pag ganun ang... Para maturuan kayo ng batas na bantayan yung mga anak ninyo.
Pwede po bang ano, sir, ano ba gawin natin dun? Kasi matigas din ulo nun eh.
Hindi, makakasuhan kayo para at bantayan yung anak ninyo ng maayos.
Hindi, isa din po ba pwedeng, ano yun, parang ano ba tawag doon?
Ano ba gawin ni ano?
Kami magbabantay ng anak ninyo?
Hindi, hindi po. Ano yung parang, ano ba yung dinadala sa ano? Hindi, ba yun?
Oh, bakit natin dalhin sa DSWD? May magulang naman.
Hindi po, yung kasi ano ba yung ginagawa, nakalimutan ko kasi sinabi ni Kevin na pag matigas ulo niya. Kasi hindi din ako inaano niyan eh. Kaya magandang madala ko talaga.
Hindi ka sinusunod ng anak mo, o hindi ka magulang. Ilang taon yung anak ninyo?
14 po.
O, 14, nagdadrive ng e-bike sa kalsada.
Kaya nga po.
Muntik ka na mahawakan ng truck kanina, oh. Pag-iwang-giwang sila.